Andito po isang panibagong update at sorpresa or whatever, no? So dito nga po, eh, credit ito kay Ma'am Rowena, no? So dito ay ating napag-alaman na nagka-video call sila ni uh, Rheina at siguro kasama dito kanyang ina, no, mga balbas mahal. At mapapansin natin dito na nasa Manila pa talaga sila, no? So ito na nga mga balbas to, meron sinasabi dito si Rowena na ito pala si Rheina ay ibabalik na or babalik sa saan ba? Mga balbas, sa Kalingap ba? Hindi tayo alam, hindi natin alam kung saan nga ba. Pero ang specify or na, ki, na i-highlights dito ay sa Daldak o sa dating niyang tinitirhan, mga balbas na saan nga ba? Sa Bakbalani o sa Paracale or whatever, no? So dito eh wala na tayo dito, no? So ang sa atin lamang ay baka nga na ibabalik ka si Rheina doon sa mismong nanay niya, no? Mismo sa dating tirahan, yung kung saan ay nandoon po na naibigay at ipadala ang mga gamit ni Rheina. At dito nga ay ating napag-alaman din na naging masaya si Rheina at marami pong mga dumagsang tulong, mga regalo, mga sorpresa kung ano mga kalingap to. So ito na ay asahan din natin dito ay magkakaroon na siya ng bago at panibagong pag-asa.
Oh, sabi ko sa inyo, may bago tayong bisita. Ay, sinasabi ko sa inyo kahit malate si Rowena. Oh, baby girl, kumusta? Ay, sinasabi ko sa inyo, oh, oh, oh. Ayan, mag-away pa kayo dyan. Inaaway ninyo ako, ha? Inaaway talaga ako. Ay, wala naman nang-aaway. Meron lang po talagang ano. Wala, ang ganda na ni Rheina talaga, oh. Baby girl! Ay, gandang-ganda ako kay Rheina. Oh, sabi ko sa inyo, may bisita tayo eh. Kanina pa to si Rheina eh. Nagustuhan mo yung binigay ni Ma'am Candy?
Opo.
Ay, nag-try ka na?
Opo, nasa ina ko ako.
Ah, lahat ba kasya sa'yo?
Opo.
Ay, a- ano ang hindi kasya?
Ay, hindi po. Hindi po. Kasi po. Kasi iba po.
Yung?
Iba?
Ay, yung iba maliit ba?
Opo.
Ay, maliit, Ma'am Candy.
Small po.
Diyos ko, Lord. Ay, kailangan kang magpapayat, Rheina. Magpapayat ka na lang, no?
Kaya nga po.
<laughs> Ay, nako. Basta ha, magpagaling ka dyan, ha. Oo, tapos, ano pa? Anong nagkasya? Yung sandal nagkasya sa'yo?
Opo.
Ah, eh yung bag nagustuhan mo?
Opo.
Ay, talaga? Ang cute-cute kaya ng bag. Bagay na bagay sa'yo yun.
Na po.
Yung mga shorts nagkasya sa'yo.
Opo, ito ba po, oh?
Ay, gay, gay. Gamit-gamit na ni Rheina yung shirt. Oh, ay, patayo, tayo lang konti. Uy, apakaganda naman ng bata na yan. Ay, <laughs> sabi ko sa inyo, gusto niya yan eh. O, di ba? Oo. Gaga- gagamitin mo yung mga kasya doon sa pupuntahan nyo, no?
Opo.
Oo. Tapos, kailan ulit ang check-up mo?
Ewan ko po, tita. Kailan na po ang check up ko? Wala na, waiting na lang.
Ah, malap.
Wala na daw po. Waiting na daw po ang doktor.
Ah, waiting na lang. Basta gawin mo lahat yung sinasabi ng doktor para, para ano, gagaling ka na. Ano?
Opo.
Para sa darating na birthday mo ay masaya na ang lahat, ano?
Opo.
Kailan pala ang birthday mo?
July, April nine, two thousand eight po.
Wow! Alam na alam na niya ang birthday niya. Oh, two thousand April nine. Ayan, mag-shout out ka na sa mga nagmamahal sa'yo. Nandyan, nanonood silang lahat.
Po. Shout out po.
Oo. Oh, di ba? Ayan, shout out mo si Ma'am Candy, ah, yung nagbigay sa'yo ng ano, mga gamit.
Salamat po. Ma'am Candy, kulang po yun. <laughs>
<laughs> Ma'am Candy, kulang daw. <laughs> Ma'am Candy, kulang daw, oh. <laughs> Ano pang kailangan mo?
Sabon, shampoo,
Ay, sabon shampoo. Ah, sige, papadalhan ka namin ng ano, pang sabon at shampoo mo. Oh, yung mga nandito, sabon shampoo, ano pa?
lotion,
Lotion pa, Diyos ko. Oh, ano pa? Mag-ambagan tayo dito, oh.
pa.
Ay, ah, pampaganda?
Opo.
Oh, ano pa? Ah, ulitin natin, ano yung una? Ano yung una? Ulitin natin.
Ah?
Ulitin mo, ano na yung mga kailangan?
Sabon.
Sabon.
Po.
Oo, sham lotion.
Lotion. Tumaka.
Ah, para sa mukha pa. Oh, alam nyo na, alam nyo na yung mga ibibigay. Oh. O, sige.
Damit po.
Ang mga damit pa.
Panty daw po.
Ah, panty at bra. Ah, sige, sige.
Opo.
Para kay Ma'am Bernadette na yung panty. Oh, si Ma'am Marlene na yung bra. Oh, si Rheina's Community Sabon Lotion. Ayan. Oh, wag kang mag-alala. Basta magpagaling ka, ha.
Opo.
Oo, kasi ang dami kayang ano, ang dami kaya nag-aantay na gumaling ka na. Oh, di ba?
Basta ingatan mo yung ano, yung mukha mo ha. Baka, ba parang may tagyawat ka.
Wala po, tita. Ano lang po ito ng aso? Nalimot ako ng aso. Kagat ng aso. Kagat ng aso.
Ano ba yan? Kinalmot ka ng aso? Bakit? Best friend mo ba yung aso?
Opo. Hindi po. Hindi po kinagat ng aso. Kagat ng lamok.
<laughs> Akala ko aso. <laughs> Oh, wag mong kamutin, wag mong kamutin. Baka ano, ma-allergy. Kasi ang ganda-ganda ng mukha mo. Oh, wag ka mag-alala ha. Ano, ah, papadalhan ka namin ng pangsabon, ah, shampoo, ah, ano ha, lalo na pag umuwi ka na ha. Wag mo nang kamutin yan, wag mo nang kamutin.
Opo.
O magbye-bye, magbabay ka na. Magbabay ka na.
Bye-bye po.
Oo.
Bye-bye.
Oo, sige, ingat ka dyan. Ay, wala na. Ay, na-late na si Rowenim. Sabi ko sa inyo, may bisita tayo. Eh, kanina pa natawag eh. Grabe, oh. Oh, di ba? Wag na, wala nang away. Nakita na natin si Rheina, wala nang away.